Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon kay NBA insider Zach Lowe ng ESPN ay 100% sure na maglalaro si Bronny sa opening night ng NBA kung saan magaganap ang game ng Los Angeles Lakers at ng Minnesota Timberwolves. Ito nga daw ay sa dahilan na para mabigyan ng quote-unquote moment sila ng kanyang ama na 4-time MVP at legend ng sport LeBron James. Ganun pa man ay may mga usap-usapan din nga na sa unang bahagi ng regular season ay ililipat muna si Bronny sa G League team ng Lakers sa South Bay Lakers. Dahil dito nga ay may mas chance siya na makapaglaro at hindi lang uminit ang puwet sa bench. Sa batang edad nga ni Bronny ay kailangan niya na maglaro ng madaming minuto upang mas mahasa at mas mahinog ito. Ngunit hindi pa nga siya deserving o at least capable na mag-produce sa NBA para mabigyan ng madaming minuto. Kaya naman inaasahan na sa G League muna siya magpapahinog. Ganun pa man, inaasahan nga na maglalaro siya kasama ng kanyang tatay sa opening game ng Lakers laban sa malakas sa team ng Minnesota Timberwolves na may rising star Anthony Edwards. Bukod nga sa Lakers at Timberwolves ay may game din nga sa first night ng 2024-2025 NBA season ang number 1 seed last season and reigning champions Boston Celtics laban sa number 2 seed sa East last season ng New York Knicks. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa sikat na newsbreaker ng NBA, Adrian Wojnarowski o mas kilala bilang Woj. Inanunsyo na niya ang kanyang pagretiro sa paghatid ng mga balita. Halos lahat nga ng malalaking news sa NBA ay nanggagaling lamang sa dalawang tao. At yan nga ay si Woj ng ESPN at Shams ng The Athletic. Palagi nga nag-uunahan ng dalawang ito sa mga balita. Ito nga yung mga tao na hindi talaga natutulog tuwing draft day, free agency, trade deadline o iba pang mga big events sa NBA. 34 seasons na nagtrabaho si Woj bilang newsbreaker sa NBA. Sa 34 seasons na dito ay nakabuo siya ng magandang relasyon sa mga front office members, players, coaches at mga tao sa liga. Kaya naman madalas siyang manguna sa mga balita. Taong 2010 nang magsimula na gumamit si Woj ng Twitter upang ihatid ang mga balita dito. Sa 14 years niya dito ay may 47,000 tweets nga siya mga kaibigan at may 305 million likes. Siya din ang most followed sports news reporter sa buong mundo. Mas pinili na nga ni Woj ang tahimik na buhay bilang general manager ng basketball team ng kanyang alma mater. Mahirap nga ang trabaho ng newsbreaker dahil kahit may ginagawa ka o minsan natutulog ka, kailangan mo nga talagang isantabi ang iyong ginagawa at maghatid ng balita. At posibleng ayaw na nga ni Woj ng ganitong stress sa kanyang buhay. It was reported na tinanggihan ni Woj ang 20 million na sahod ng ESPN para manatili sa kanilang kumpanya. Inaasahan nga na papalit sa kanya sa ESPN ang mas bata na si Shams Charania na may edad pa lamang na 30 years old. Ganun pa man ay nagretiro na nga ang kanyang rival na si Woj na pinauso ang Woj Bomb dahil sa kanyang mga pasabog na balita. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?